Grabing init, ah, grabing init. Kahapon ay tala ho sa Tanay ay uh, sixty degrees Celsius, eh, grabing init. Sa Pasay ay forty-three, mga kaibigan. At uh, antabayan po ninyo mamaya ang PAGASA. Siyempre, kukunin natin, mga kaibigan, nag-confirm po ito, si Mayor uh, Charlotte uh, Dumanjug Panal ng uh, Tambulig. Ay uh, alamin natin, matapos na magkaroon ng pagdinig, ilang araw nang uh, nagkakaroon ng pagdinig sa Senado tungkol po sa issue ng Bonifacio, uh, Misamis Occidental. Eh uh, di ba nangangamba ang uh, nangamba ang uh, uh, Kampo Dumanjug sa kanilang kaligtasan? Ay matapos ang pagdinig sa Senado, ay matapos uh, matapos ngang dinggin ng Senado ilang araw, di natin alam kung kailan matatapos yan. Eh ano na hong latest, anong update, anong output doon po sa uh, pagdinig po sa Senado at kamusta ang sitwasyon? Hindi na ba sila nakakatanggap ng uh, banta sa kanilang uh, buhay? Alamin natin yan kay Mayor Charlotte Dumanjug. At sana nga paunlakan din tayo ni Governor Henry Oaminal, mga kaibigan, para din naman makuha natin ang side ni Governor Henry Oaminal para patas po tayo. Wala tayong uh, uh, pinapanigan po dito, mga kaibigan, kundi ang maghuhusga, ang magsasabi kung sino ang nagsasabi ng totoo ay kayo na mga nakikinig dito po sa palatuntunang ito at hindi po si Nildo Pable. Sige, tuloy-tuloy tayo mga kaibigan at uh, nasa linya natin. Bago natin batiin ang mga senior citizen, nasa linya muna natin mga kaibigan ang uh, mayor po ng Tambulig, Zamboanga uh, del Sur, si Mayor Charlotte uh, Dumanjug Panal. Magandang uh, gabi po sa inyo, Mayor.
Hello?
Magandang gabi po.
Hello?
Magandang gabi po sa inyo, Mayor.
Ay, good evening po, uh, Sir Nildo.
Opo, ay kamusta na po kayo?
Ah, ito, suspendido pa rin.
Kamusta po si, uh, si, si father niyo, suspendido pa rin. Pero matapos pong dinggin ng Senado at nakailang araw na rin pong pagdinig na ginagawa po sa Senado, di natin alam kung kailan po matatapos ang uh, uh, pagdinig po ng komite. Eh, kamusta na po ang sitwasyon? Uh, kayo ba'y uh, nakakatanggap pa rin ng uh, banta sa buhay po ninyo? Uh, pati lalo na yung si Mayor uh, uh, Samson Dumanjug?
Ang pagkakaalam ko, Sir Nildo, ah, tumawag yung kapatid ko kahapon. Mayroong sabi ng tao namin doon sa bahay na may pinalipad na drone. Palagi naman nilang ginagawa yon doon sa area namin, pero wala naman ako doon. Ah, wala din yung father ko doon, magkasama kami.
Hmm.
So, um, kaya okay lang naman kasi ah, hindi tayo, wala tayo doon, pero we're not really safe kasi alam mo na, ah, mga pulis ang involved doon sa ano, tsaka army na involved din doon.
Hmm.
So, hindi natin alam kung anong plano nila.
Mm-mm. So siguro yung pagpapalipad ng drone ay tinitingnan kung nandoon si Mayor Samson sa bahay po ninyo.
Siguro, ah, area namin, pinaliparan ng drone, yung sa bahay nila, ng father ko, at saka yung sa compound namin sa kabila, yung sa, sa akin naman, ah, pinaliparan ng drone.
Mm-mm. Mm. Sige, so ito po ay sa kabila na nagkaroon na ho ng umuusad na ho pagdinig diyan po sa Senado sa issue na yan, eh uh, ginagawa pa rin ng mga nasasangkot na mga otoridad, pulis at army kasi ang uh, uh, naipit ho dito is uh, ginagawa pa rin nila ito sa kampo po ninyo?
Ah, hindi din natin alam kung sila ba talaga ang gumagawa doon kasi hindi naman namin nakikita. But sa tingin namin, ah, sa palagay namin, eh, wala namang ibang mag-ano dyan. Mayroon naman silang pera, so pwede din sila mag-hire. Para takutin lang siguro or i-check kung nandun ba at ano bang sitwasyon doon. Kasi di ba pinapalabas nila na mayroon kaming guns, tapos ang naririnig ko yung may tumawag sa akin na pinalabas na naman nila doon na ah, ano daw ah, kami ng N P A. Kung ano, ano ba talaga? Kasi sa totoo lang, Sir Nildo, kung totoo yung sinasabi ni ah, Major Sumagang na mayroon tayong guns na thirty daw katao, kung ganyan, ay alam niyo naman ako, medyo matapang din ako na tao, hindi kung meron ako noon, di nag, nakipagpatayan na lang ako sa kanila. Pero kitang-kita naman sa video eh. Kasi kung ginaganon kayo, ilang months na, it's almost a year, tapos yung parents ko na ganon, tapos meron akong tropa na ganon kadami na eh, sinasabi nila na meron akong thirty uh, kagons, eh, mer- meron kami noon. Eh, kung meron kami noon, tapos merong mga high-powered guns, eh, di magpatayan na lang tayo kung yun ang gusto nila. Pero it's not really true. Ang ano nila, eh, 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 hindi ko maintindihan kung bakit nila i-ano yon. Palabas nila, nag, mayroon kaming guns, eh, makikita nyo naman doon sa video na it's the policemen who became goons ng mga ni Governor Oaminal kasi 'di ba nag-merging na yon, sabi ni Senator Pimentel na nakikita sa nakikita niya nag-merging na yung sa uh, kay Governor, yung sa province, saka police, yung P N P, Army at saka yung fire.
Mm.
So ibig sabihin si Governor Oaminal na ang batas doon sa Misamis Occidental, di ba?
Mm. Sa, uh, ewan ko, uh, pero uh, may, may kapasidad, may kapasidad po ba kayo, Mayor, na magtatag uh, ng private army? Eh, hindi ho biro mag, uh, mag-maintain ng private army.
A- alam alam mo, Sir Nildo, alam mo, Sir Nildo, talagang wala kaming kapasidad niyan.
Eh, <laughs> sa kapasidad po ba ninyo, kaya po ba?
Unang-una, kailangan mo yang swelduhan yung thirty katao. Siguro hindi yan uh, bababa sa ten thousand kung sino ba kung mag- mag-hire ka ng mga ganon. Tapos, ang kain yan, ang ano, so kailangan namin i-maintain yan ng five hundred thousand to one million pesos para lang doon sa goons na yon.
Mm.
Eh, wala naman kaming kapasidad doon. Eh, hindi namin kaya yung mga ganyan.
Mm.
Sinabi naman namin dati na, yes, we have firearms, licensed firearms. I, I made it an open statement to the public of Misamis Occidental and even Zamboanga del Sur na meron kaming anim na uh, licensed firearms, shotguns, at saka isang M sixteen at saka dalawang forty-five, eh, that's li- with license yun. That's for our own protection. Lahat naman yata meron. Pero kami lang naggamit noon.
Mm.
Sa family lang namin yun eh. Di, pero yung guns-guns na yan, Diyos ko, kailangan mo ng milyon-milyon para mayroon kang guns. Ano ako dito? Hasyendera? Ano kami? Hindi naman kami ganon. We're just uh, ordinary uh, living, ano lang, eh, no, uh, nasa middle class lang kami.
Mm.
Eh, hindi pa nga kami mabilong sa middle class dahil sa sitwasyon namin ngayon eh. Kasi alam mo naman, kahit pa, kahit na gano'n, may tumutulong, pero you have to spend your own money din sa lawyers, yung mga ganyan. So, we're financially not hard up.
Mm.
Hindi ako nahihiya dyan sa sitwasyon namin. Kasi yun ang totoo eh.
Mm.
I, tapos mag-hire pa kami ng guns.
Mm. Sige, so uh, sa, sa tingin po ninyo, Mayor, ito uh, kasi uh, inakusahan na kayo na mayroon kayong uh, uh, private army, may mga guns kayo. Eh, sa tingin po ba ninyo, posible ba na uh, i, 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 ano, eh, magsagawa sila ng uh, search sa operation sa bahay po ninyo at baka, ang inisip ko, baka palabasin eh, dahil may private army, siyempre uh, may mga baril. Baka yun ang uh, tatargetin nila at uh, pagkatapos ay palabasin na mayroon kayong mga uh, baril na hindi lisensyado. Bukod doon sa may mga lisensya, mayroon kayong mga baril na hindi lisensyado.
Ah, uh, Sir Nildo, wala kaming problema doon sa search kung mayroong search warrant anytime as long as in a legal and proper way. Kaya dati, ang daming sabi na mayroong report na mayroong search warrant, yung ganyan. Sabi namin, open kami as long as uh, magpunta sila doon kasi nakatadtad ng C C T V yung mga areas namin. Yung, ang, yun lang ang panlaban namin, C C T V.
Mm.
So, nilagyan namin lahat ng cameras doon, bawat anggulo ng bahay, ng property, ganyan talaga, C C T V lang ang panlaban namin. At saka, dapat legal. So, before sila makapagpasok doon, we need our lawyer. Yun lang ang ano namin.
Correct.
Wala kaming, wala kaming uh, tinatago. So, they are very much welcome for that uh, search operation kung kinakailangan, as long as it is legal in a proper way talaga. Wala tayong problema dyan. Iwan ko ba, naghahalusinate na yata si Governor Oaminal na sinasabi niya marami kaming goons.
Mm. Mm. Pero sa tingin ko po, kung gagawin nila yun at susundin lamang ang legal na proseso, ay matutuldukan ang issue na mayroon kayong private army at may mga baril.
Diyos ko. Actually, sinabihan nga namin sila that we are open for voluntary search. Sa lahat na sinasabi nila na properties namin na ganun, we are open for voluntary search. We will open.
Mm.
Eh, magpirma pa kami ng waiver doon as long as merong, meron talagang media men, merong naka-cover na uh, naka, uh, cameras, yung ganyan, may lawyers, ganyan. So, kasi alam namin na malinis kami. Diyos ko, hindi biro pag mayroon kang mga ganyan, ah, paano mo i-maintain yan?
Mm.
I, sa pang-araw-araw nga namin, we're, we're really in, ano, we're uh, higpit sinturon talaga eh, sa sitwasyon namin. Tapos mag, mag-ano pa kami ng guns.
Mm. Pero di, dito po sa isang issue na binabato po sa inyo, Mayor, na uh, ini-involve kayo sa A N P, ano po ang ano, ano pong pinagbabasehan nila? Bakit uh, ikinakabit kayo sa New People's Army?
Ewan ko sa kanila, yan sa pagkakaalam ko, dati last two thousand, uh, kailan yung nag-umpisa yung, ano, yung pandemic, two thousand twenty, yung heavy equipment pa nga namin, yun ang Sinunog ng N P A.
Mm.
So kung mayroon akong, kung ano ako ng N P A, di sana hindi sunugin yun ng N P A. Meron niya, kinasuhan pa nga, may pinakasuhan pa nga ng R S O, nag-cooperate ako doon sa militar.
Mm.
So it's, it's really, ano eh, um, gawa-gawa lang nila just to, kasi matingnan mo naman kung mabalikan natin yung Senate hearing, Sir Nildo, eh, bisado sila.
Mm.
The, the uh, documentation speak itself, yung present nila na videos, edited. According to Senator Koko, edited. It is really true na edited yun.
Mm.
Tapos, yung sa mga salita nila, yung mga ganon. Tapos, they're trying to say na ano daw, uh, di ba, sinasabi nila na nag-dramatize lang kami, we're presenting uh, lies, uh, videos. Eh, that, that was live videos. Eh, raw yun eh.
Mm.
Raw, raw footages yun eh. Paano namin i-edit yan?
Mm. Sige. So, ah, ah, sa, sa, sa tingin po ninyo, Mayor, ah, ah, ano ang ano, ano ang ah, ano ang magiging ah, ah, sitwasyon ngayon dito ho sa ah, pangyayari? Ah, halimbawa, ano ho ang na, ano ho ang naging damdamin ng mga ah, mamamayan po ng ah, Bonifacio at na maging yung damdamin po ng mga kababayan po ninyo diyan kasi ah, idinawit na ho kayo diyan.
Ay, alam namang, alam ng taong bayan yan na hindi totoo. Wala, wala kaming kinatatakutan tungkol dyan, uh, Sir Nildo, kasi alam ng taong bayan yan na hindi kami ganun. Eh, my father, wala nga yung security guard. Eh, ako nga, wala nga akong um, matino na may security guard. Minsan, binibigyan ako ng ano,
Mm.
yata. Tapos, hindi ako mahilig. Hindi ako mahilig magdala ng security. Ay, ay ako sa ganun. Yung maraming nakasunod.
Opo.
Eh, ganon din yung father ko eh.
Sige.
For the longest time, wala siyang security guard. Bago nangyari yung June sixteen, I think two weeks uh, before, siya nabigyan ulit ng dalawang police escort. Eh, eh wala naman, hindi kami, hindi talaga kami ganun eh. So, kahit magtanong doon, hindi. Eh, si Governor Oaminal pa nga yung pag naglakad doon sa ano na parang siyang presidente, lahat kailangan yung nasa gilid kayo pagdadaan yung sasakyan niya kasi ang dami-daming security guards. Lahat yata ng P N P ng Misamis Occidental nakasunod sa kanya pag siya ang magpunta kung saan siya pupunta kasi uh, minsan nakasalubong namin yung sasakyan niya doon sa National Highway.
Mm.
Ah, biro, uh, uh, maisip mo, National Highway kayo, pero lahat, pag makita niyo yung convoy niya, lahat kayo nasa gilid kasi ang dami nila, parang seven or eight na sasakyan, tapos nasa gitna siya, bawal magano, patrol car, lahat, kung ano na, parang presidente talaga.
Mm.
So, siya yung, siya yung ganyan.
Pero sa, sa mm.
Mm. Pero sa tingin po ninyo, a- a- ano po ang sa panig po ninyo, Mayor, ano po ang inaasahan pa ninyo na mangyayari sa pagdinig po ng uh, Senado? Uh, sa tingin po ba ninyo, ma- marami pa po bang mapipiga at marami pa po bang aabangan ang taong bayan sa issue na yan?
Ah, we were waiting sa ano. Uh, definitely, Sir Nilo, kasi di ba pinasubmit tayo ng position papers doon sa Senado. So, our law- lawyers, uh, ginawa na yun, I think nakasubmit na yata or before mag-ano yung wrap up yung sa committee. Tapos, yun, hinintay natin yan. Kasi yung sa, it, it is really true that the Senate, uh, Senate hearing is in aid of legislation.
Mm.
Walang kaso na mang, mangyayari doon, pero magagamit mo yon sa kaso because we're all under oath. Di ba?
Mm.
Lahat kami naka-under oath doon. So, kung nagsinungaling ka doon, so magagamit mo talaga yon sa mga kaso na pina-file namin.
Mm.
So, kaya uh, we're hoping na, kasi sa public order yon, um, we're hoping also sa Committee on Good Government, uh, maybe sa mababang kapulungan, uh, kasi it's it's really a high time na ano na ma, kailangan na talaga ma-address yung ginagawang inaabuso yung quasi-judicial functions ng Sangguniang Panlalawigan because of tyranny of majority.
Mm.
So, kaya kinakangaroo court. Kasi nga ako, uh, sinuspindi ako na ni-review nga ng lawyers lahat. Kahit sinong lawyers na pinatingnan ko ron, they cannot present even a single piece of evidence na nagtuturo na nag-dishonest ako. Eh, nag-ano lang sila na nagpirma ako doon sa voucher. Eh, that is, that was bidded eh. The, the documents are completed. So, uh, kailangan ko talagang pirmahan. Eh, ministerial lang yung sa mayor kung ano, kung paggamit doon sa diesel, eh, merong naka-in charge doon. Eh, bakit ba ako?
Mm.
Bakit inano nila na nag-dishonest ako? Yung sa usage sa diesel, bakit nakita nila na ininom ko yung diesel? Kasi bakit nila ako chinarge na ganun?
Mm.
So, there is really a kangaroo court. Uh, ginawa nilang kangaroo court yung quasi-judicial function kasi they're using it to oppress their opponents in politics. So that is purely political persecution and dapat na mabigyan pansin kasi hindi lang ito nangyari sa amin. So it is a national issue. So manawagan tayo na dapat uh, bigyang pansin yan kasi ang uh, mangyayari niyan pag ma- ma-delayed yung mga response doon sa mga ano uh, legal remedies na inano. So ibig sabihin, justice delayed, justice denied. So Kami nga na mga public officials, mga mayors, eh, nakaranas ng kadahasan, eh, paano na yung simpleng mamamayan?
Pang
So, yun ang nakakatakot, Sir Nildo.
Oh. Okay, panghuli po, Mayor, ah, kung sakali, it- ito lang naman ay kus- kung sakali, ah, alam naman natin na ah, napakaliit ang tsansa na mangyayari, pero kung sakali nga na malay natin, di ba, ah, ah, nag, nagpakumbaba, <laughs> yung gamitin ko yung salitang nagpakumbaba, ah, ang ah, kabilang kampo at nag-alok na magtulungan na lamang sa tawag ng ah, bilang ah, mga elected official, halimbawa kay Mayor Samson Dumanjug, mag, mag-offer ang ah, kabilang kampo na magtulungan na lamang sila, hindi bilang magkakampi sa partido, kundi bilang kapwa mga public servant.
Mm.
May may posibil, may posibilidad ba na ah, mangyari yung ganun kung sakaling yung kabilang kampo mismo ang mag-offer?
Imposible yung mangyari, uh, Sir Nildo. Unang-una, hindi nila gagawin yun. Napakataas ng mga ihi ng mga yun. At saka, the wound is too deep. Masyado nang malalim yung sugat na dinulot nila. It's not about the position that we're holding, kundi yung pagkatao na namin, lalong-lalo na sa parents ko, ang masyadong nasugatan. So, my parents don't deserve that kind of persecution because half of their life, uh, nagsisilbi sila sa taong bayan ng matino.
Hmm.
So they're uh, thirty-five years in the government service, and yet gaganon, ganunin na lang nila.
Hmm.
So, hindi deserve ng parents ko na ganunin. So, kaya uh, dapat talaga managot ang kailangang managot at saka dapat talaga mabigyan talaga ng tamang karapatang parusa para hindi natularan ng ibang politiko.
Okay. So madalit sabi po, Mayor, ang pinag-usapan na dito ay hindi na politika, kundi pinag-usapan po dito ay dignidad, pagkatao ng ah, pamilya po ninyo at prinsipyo.
Yes, it's the principle and, and also no, yung yung pagkatao na, yung karapatang pangtao na inabuso nila, yung yung ganyan, hindi kami nabigyan ng due process.
Mm.
Tsaka, hindi na to para sa amin eh. It's for the taong bayan na din, Sir Nildo, kasi yun ang, I would like to reiterate, no, mayor pa nga, ginaganon. How about those simpleng mamamayan na mayroon ng land grabbing na nangyayari, yung mga demolition na nangyayari sa Misamis Occidental, yung mga ganon na oppression, i, kung hindi mabigyan ng justice yung nangyari sa parents ko, so paano na yung mga maliliit na mamamayan natin? So, kailangan na talaga. So, because we're, we are in a democrat, democratic country, Sir Nilo, so Nildo.
Mm.
So, we have to exercise the, the role of law na mayroon talagang due process. So, ganyan eh.
Mm.
Kung Ganunin lang natin yun na may offer-offer na ganyan, ano na agad. Hindi talaga yun pwede. Ma- makapagpatawad naman tayo, tao lang tayo, but uh, based on principle, kailangan talaga managot yung dapat managot. Yun lang, Sir Nildo.
Okay. Okay, Mayor, maraming salamat po sa oras ninyo. Magandang gabi at ah, mag-ingat na lang ho kayo parati, pati yung ah, parents po ninyo.
Okay, salamat. Uh, good evening sa lahat ng nakikinig ng iyong programa. God bless.
Okay, mga kaibigan, si Mayor Charlotte uh, Dumanjug Panal, mayor po siya ng Tambulig, pero ang involved po dito sa issue ay ang ah, kanyang ama na mayor po ng Bonifacio, sakop po ng Misamis Occidental. Tayo muna ay magpapakilala sa himpilan.